Buenas tardes, mapagpalang hapon mga kaluks. Nandito tayo ngayon dito kay Sir. Actually, lagi na tong tumatawag sa akin. So ngayon, siya naman ang mismong pasyente. Eh, dati nagtatawag lang siya ng mga <laughs> pasyente, nagpapagamot. Pero ngayon, siya na mismo ang pasyente natin. Ang nangyari, namaga yung paa niya, oh. Lumobo yung paa niya, may sugat lang konti nung New Year daw kasi mayroon siyang ginawang trabaho dito. Eh ngayon, nagpa-inject na ng anti-tetanus at umiinom na ng antibiotic, hindi pa rin nawawala. So tumawag na siya sa atin. So tingnan natin mga kaluks anong meron dito sa kanya. <clears throat> Natatasin mo ko. Naog lang mo siya. Yeah. Taas kamay mong wala, oh. Kaysa sa tuo. Taas kamay mong wala kaysa sa tuo. Ang tiil daw pwede nimo iana. Diya lang, diya lang, diya lang. Para di na hindi maglisod. Ako lang mag, ano, tupong. Ay, taas kayong wala. Oh, taas kaayo, oh. Sa linya ta magbase, oh. Taas kaayo. Mahaba talaga yung kaliwang hinliliit niya sa kamay, maging hinlalaki sa paa. So, posibleng nabati ito. Sandig ko dito. Uy, naa tay electric fan. Alright, sige. Sa tinuod pangalan nimo?
Edgardo Siokim.
Edgardo Siokim.
Siokim.
Siokim, Siokim. Sige. Wala lang ta. Kung madakop nato kung dili ito. Ibaklas niya, ihiling na lang nato, ha? Sige. Piyong ang mata. <coughs> Sakit dili? Dili? Lihok ko. Sakit. Piyong lang, piyong lang. Kini, sakit dili? Lihok ko. Sakit gyapon. Okay. Sige. Ayaw abri mata ha. Tawag nato. Amen, amen, amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na totoo, Diyos na kagiladiwalas, Diyos na kapakang-kapangan, Diyos na katulad-tulad, Diyos na kakilakilabot, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang may likha ng langit at lupa, ng impyerno, lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ng Israel, Diyos ni Moses, Yod Hey, Vav Hey, Tetragrammaton. Sa kabanal-banalang pangalang Tetragrammaton, tinatawag ko ang sino man nagpapasakit, gumagambala sa tangog man espiritu ba ng napatay kahit saan ka pa naroroon. Pumarito ka sa ayaw mo sa Diyos ko, Al ati sa kasamaro Israel, Joberim Mite, Bigos ko, sige, pasok mo dito.
Sus, anak, kala, tayo. Benedictam, reenedictam, benite maculatam. Baklasin niyo lahat. Mula ulo hanggang paa, isi sa ori ini isilupkum. Gamitang duha ka kamot, ipagpag ang tibok lawas. Gamitang tibok kamot. Sige. Duha ka kamot, pagpag, tibok lawas. Kuhaa, panglabay. Kuhaa na, ipanglabay tanan. Nakleam, taksum, osolosum, latigo. Puh! Oh, pasayloan na lang ni siya si Edgardo kung unsa man iyang gibuhat sa inyo ha. Pwede ba? Tanggalan na tanan sa gipangbuhat ninyo sa iya ha, labi na sa tiil ha. Tanggalan na tanan ha. Kung kinsa man mo naa diha. Pasayloan na lang siya ha. Okay, magdilta ha. Hawa na mo diha ha. Hawa na mo diha ha. Hawa na mo diha ha. Tay. Relax. Ipaklas na natin. Dili man mag-istorya sa imo. Pantay na. Kita ka? May na sa tiil daw. Ito kung daw wala. Hubag man gud ning isa para sa dili na ko makita jud. Sa tiil halos taas pa gyapon ang wala, pero gamay na lang di makaresonate. Ato lang ni i-cleansing ha. Ito po ang kuko. Tubig dayon sa
Dito, Billy.
Mortem impera tibi Dominus, per serpentem quaerunt impera tibi Dominus, per alam aquila errans impera tibi Dominus, per alas aures errans impera tibi Dominus, Tetragrammaton per Angelum et Leonem, Michael, Gabriel, Raphael, Anael, Fiat juramentum per Yod Havah Sabaoth, fiat initium per ignem in virtute Michael. Angel de los muertos, obedece o disipate con esta agua santa. Todo la de trabajo, vuelve a la tierra si no puede ser que te argone con esta espada. Águila encadenada obedecer ante este signo, retrete de vosotros, Pies, o será sacramento de todo sagrado. Y evaporate con los perfumes que yo quemo. Que el agua vuelva al agua. Que el fuego arda, que el aire circule, que la tierra que la tierra, por la virtud del pentagrama que es estrella matutina, en nombre del tetragrammaton que es escrito Santo. Amen, amen, amen. Pwede na niya ng kayo, no? Yan, tingnan nyo mga kalooks, sobrang maga, oh. Parang dumaan sa nagbabagang uling, oh. Parang niluto sa sobrang ano, oh, maga. Ito ay may halong bati or usog ng mga elemento. Sige na, oh. Sige na, oh. Ako ang lana. Diba? Taas pod imong uric acid. So, mag-iwas ka sa mga ano, karne-karne, ha? O mga munggos, mga beans-beans, o kanang mga soft drinks pod, isa pod na. Kay basi taas pod imong sugar ba? Or so dili dayon maayo imong samad.
Pa-laboratory
Wala yung sugar.
Pari, wala pa mi.
Ah, wala pa nag... Oh, mas maayo.
Request pa na.
Oo. <clears throat> Unya, pwede ka mag-inom lemon water. Effective na ang lemon water. Lemon ba kanang yelo, inom sa tubig. Ito yung tubig para mabawasan ang uric acid. Or pwede pod kanang dulaw, ilaga ang dulaw. Inomon para manaog nimo ang kanang pagkahubag niya.
Lemon man sa kapag.
Sige daw, sulay daw tindog, be. Lantaw daw to, be. Aray. Kalakaw daw, be.
Tingnan natin, Kaluks, kung may pagbabago ba. Sige. O, palakaw daw. Sige, padulong dito. Kung kamusta. Nagaan ba siya? Lagi oh, pula kaayo. Lagi lechon lagi. Unsa man? Ha? Okay ra. Migaan siya?
Yan, yan.
Migaan-gaan siya.
Ay,
Ha?
ikan ko.
Ganiya sakit kaayo. Karon dili na. Okay. So, salamat sa Ginoo. So kato lang imong buhaton niya katang kanang mag ano lang ka, mag lemon water o mag dulaw ha. Iwas lang ka sa mga bawal sa imo ha. Pero kung dili jud na mawala, mas maayo pud magpa-laboratory na jud ka, baka imong uric taas kaayo, imong sugar ba. Oo. Pero obserbahan lang sa tulo ka adlaw kana ayaw na ihurot. Dungag-dungagan lang, balitaan lang ko ha. Okay na. So ayun mga kaluks, tapos na yung gamutan, binaklas lang natin. May bati ito, may konting bati ito. Kaya sobrang nasasaktan siya. So God bless po sa atin lahat. Mag-share po ng ating mga videos. Maraming salamat. So ayun mga kaluks, susubukan natin siya ulitin na ipitin sa paa kung nasasaktan pa ba siya, ha? Kasi dito natin malalaman kung ito bang kaninang nasasaktan siya, sanhi lang ba talaga ng uric acid or dahil talaga sa bati, okay? Ng engkanto. Sa Dax. Wala na. Ayan mga kaluks, hindi na siya nasasaktan. Dito sa kabila. Wala na. Sakit kaayo ganiha, no? Pagbutang pa lang na ako, no? Ingon ko naglihok ko gamay, magsagit na ka. Oh. So ayun mga kaluks, nawala na yung sakit. So ibig sabihin natanggal na yung bati sa kanya. Salamat sa Diyos.